Ay, nandito ka.
Hoy, andito.
Kumusta?
Okay lang. Ikaw, kumusta?
Ano yan? Ha?
Kumusta?
Ano, galing ako doon sa ano? Galing ako doon, nakikibalita ako kung sinong iboboto nila sa senador.
Ah, kaya ba?
Ah.
Sino daw ang mananalo?
Eh, sabi nila, si Pacquiao mananalo. Eh, mananalo talaga yan. Ang daming suporta yan.
Ay, mana- mananalo yan.
Mahal na mahal ang tao yan, si Pacquiao na yan.
Mananalo yan.
Oo. Oo.
Maraming taong nagmamahal dyan.
Oo. Oo.
Eh, yung idol mo, mananalo ba?
Eh, sino idol?
Eh, yun bang gumaganyan ng baril?
Ah, si Lito Lapid.
Oo.
Eh, si Lito Lapid, mananalo talaga yun. Isa din yan, mahal na mahal ang tao yan. Si Lito Lapid, o malakas yan.
Oo. Oo. Siguro yan.
Talagang mananalo yan.
Mananalo. Mananalo yan.
Oo, kasama yun, kasama na yung Tulfo na yun, mananalo yun.
Oo. Sino ba yung ibang mananalo?
Eh, hindi ko na sasabihin. Mm? Baka mamaya yung mga ibang tumakbo, pag sinabi ko na yung Lucy na mananalo, baka sabihin nila, paano ako? Hindi na ako mananalo nito. Oo. <laughs>
<laughs> Kaya pala.
Diyan ka na. Mamaya, magkachismisan pa tayo nito. Kaya, <laughs> bye-bye.
Loko-loko tong tao to ah.